So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, pangatlong review na natin sa muling pagbabalik natin. So di ko na masyadong ikukwento or i-elaborate dito. Basta kung napanood nyo yung Andros versus Tulala, doon ako nag-share sa intro natin doon. So Andros versus Tulala, tapos yung Anthony versus James Overman, pati itong Daging versus Earth J. Iisang gabi ko lang po ito ginawa. So, yun. Iba't ibang gabi lang yung upload, 'di ba? So, ayun. Uh, wag natin patagalin to. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, nag, uh, ang tagal kong nawala, no? Ang tagal kong nawala sa, uh, I mean, hindi ako nakapaggawa uh, ng content ng mga nakaraang linggo. Kaya, babawi ako sa gabi na to. So, Daging versus Earth J. Huwag natin patagalin. Let's go.
Earth J, pinili niya mauna, tig isang minuto lang dapat. Labing-anim na bara to. Pakinggan natin unang banat, one minute sa Luzon. Earth J.
Game? Magkaiba tayo ng estilo. Pagkabira kayo testigo. Habang ako ay nandirito, tatatarin kita ng pino. Sasapakin gamit yung siko. Sasagarin hanggang mahilo. Lalasapin suntok ni Ipo, mas matalim pa sa kutsilyo. Yung kataga ako parang Bible, ngunit laman ay mga rifle. Kasing lakas mo nga si Idol, daging nung siya pa lang ay minor. Dinadaan mo sa tadyak sabay sigaw kapag bumanat. Di mo kailangan sumigaw para yung sulat ay kumalat. Kung puro chismis dala mo, hindi yan sa akin tatagos. Lakas mo galing pa sa Diyos, lakas mo galing lang sa source. Di ba mahilig ka mangumpara kahit hindi pa kilala? Tapos lakas mong magdrama para yung crowd ay madala? Yung kayabangan mo sobra, sarap mong putukan ng moda. Lakas mong sumingot ng koka habang umiinom ng kobra. Mapaparap ka sa sarap, mapapahits pa ng Marlboro. Bumili na po kayo sa binibenta niyang adobo. Kakamay day lang kaninang alas otso. Time.
Tayo, sakto isang minuto yun ah. Pero, eto ah. Um, wala tayong narinig na linya na para kay Daging or kay Da, ano ba, paano ba pag-pronounce kay sa pangalan ni Daging ba or Daging? So, yun. Um, yung mga banat ni Earth J, hindi ko Ma, alam mo yun, hindi ko siya matimbang eh. Kasi sabihin nating sobrang broad nung atake niya na walang masyadong, hindi masyadong direkta or hindi direkta kay, kay Daging yung ano, kay yung mga atake niya. So, parang nagantay kasi ako ng mga na possible may, may name play, may mga direct punches, sa mga pass battles, mga ganun siguro yung mga in-expect ko. Pero sobrang broad eh, di ba? Uh, masasabi kong pwede niyang sabihin or pwedeng gamitin ni Earth J yung mga in-spit niya na linya dito uh, kahit hindi si Daging yung kalaban niya. Yun, ganun. So, tignan natin kung paano aatake si Daging dito.
Pakinggan natin.
Oh, time.
Unang banat, Daging, pakinggan natin.
Bumili na po kayo sa tinda ng adobo. Kakamay day lang kaninang alas otso. Tang ina mo bugok. Ginagandahan lang yung delivery at tugmaan pero pag hinimay walang suntok.
Mm.
FlipTop game! Tinalo ka ni Critical. Doon pa lang, tagilid na kalagayan mo, bay. Kung di ka nabuhay sa Critical, paano pa sa rekta pumatay? Tamod ka ng three G S, mga bulok na M C.
Hmm.
Yan ang sa... Yan ang sabi mo, yan ang sabi mo nung minsan kayong naglaban. Desperado na galawan, malarendon si kabayan. Tinitira yung mainit para umingay yung pangalan. Nanggaling tayo ng iisang liga, kaya alam ko yung kargada mo. Batukan ka lang sa top tier, unang champion tong kalaban mo. Minsan nyo na ako pinag-usapan kasi nagpahinga sa laban.
Mm.
Panay pahaging, sinamantala yung kaganapan. Kaya bumuo ng chemistry, okay si yung naging galawan. Kasi nagbalik ng mas malakas yung hindi nyo inaasahan. Ha? Ito'y talastasan at direksyon ng mga may laman. Ba't naligaw yung batang to? Sobrang hina, mas na-challenge pa ako sa sixteen bars kaysa sa'yo. May small business, nag-aaral, sige nga isipin mo.
Mm.
Sa dami na ang ginagawa, isa ka pa sa tatapusin ko. Sa tinagal-tagal ng biyahe, lumilitaw na yung patunay at sapat na yung isang minuto para bawian ka ng buhay.
Hmm. Galing!
Pangalawang banat,
Galing! So, gusto ko sanang tanungin sa inyo eh na saang liga sila nanggaling, pero nasabi naman na ni, Dag, ni Daging yon na top tier. Top tier ba yun sa pagkakarinig ko? So, unang kampiyon, 'di ba? So, congrats, congrats, congrats. So, sa round one, nakita ko kagad yung pinagkaiba ng dalawang M C. Sa Earth J, sabi nga ni, ni, da, ni Daging kanina, pag hinimay walang suntok. So, I think I agree with Daging sa, sa rebat na yon. Kasi yun nga yung napansin ko sa inyo, di ba? Sinasabi ko masyadong broad at pwedeng masabi ni, pwedeng spit ni, ni Earth J yung mga, yung dala niya dito sa round one sa kahit sinong kalaban niya, eh, ganun. Si yung, tapos yung round naman ni Daging, Uh, andun yung ano, andun yung on point direkta na na punto. Although may mga although may mga may mga ang tawag dito, um, malalawak na na angulo rin si si Daging na pwede din, pwede din niyang masabi sa sa ibang battle M C, pero uh, mas ano eh, mas compact yung round one ni ni Daging, no? Parang kumbaga hati, no, na yung iba pwede niyang spit sa sa ibang kalaban, yung iba naman para kay Earth J lang. So dun lumamang si si Daging sa round na to. So ayun, bigyan natin ng eight seven yon in favor of Daging sa round one. eight seven Daging.
Pakinggan natin.
Game, game. Game! Aminadong baguhan, kung gumalaw ay delikado. Respeto di mawala sa baguhan at veterano. Kahit magkasubukan, ako ay laging preparado. Pangarap suntok sa buwan, sa katapat yung desperado. Mahalin mo yung trabaho, huwag kang umasa na manalo. Tanggapin ang pagkatalo, salamin ang pagkatao. Ikaw lang mismo lumalason sa sarili mong utak, kasi puro negatibo mga kinakausap. Kalimutan mo yung nakaraan para sa kinabukasan. Huwag kang magkalat sa mga yan, ito'y kinamulatan. Tayo'y mensahero, kaya huwag kang windong barbero. Di tayo magkapareho kahit bumalik ako sa zero. Kulang ka pa sa kaalaman, huwag mo nga akong batain. Huwag mo akong taasan kasi hindi ka pa malalim. Kung mabigat man yung pasan, ideya ay isalin. Lahat ng yan malampasan pag binulong sa hangin.
Okay, so disiplina. Ito lang yung gusto ko kay ano, kay, kay Earth J, disiplinado. Sa round one, isang minuto sakto. Sa round two, fifty-six seconds. So uh, sobrang disiplinado niya sa sa oras. Wala siyang sinasayang na na segundo, minuto. Oh, minuto, actually wala talaga siyang sinasayang na minuto kasi one minute lang to. So wala siyang sinasayang na na segundo sa bawat ano, speed niya. Pasok lang ng pasok sa mga linya na kasunod. So sobrang disiplinado ni, ni Earth J sa sa ano, sa per round, no. Pero ganun pa rin yung naging atake ni Earth J. Uh, kung ano yung round one na comment ko, yun lang din. Masyadong broad yung ano niya, yung atake niya, and nakukulangan ako sa mga direct, sa mga direktang suntok papunta kay Daging eh. So ayun lang siguro. Maganda yung maganda yung boses, maganda yung delivery ni, ni Earth J ah, pero kulang sa haymaker, kulang sa suntok eh. Kasi kumbaga parang statements lang yung sinasabi niya na may meron lang siyang gustong mensahe na sabihin, pero yung mensahe na yun is para sa ano eh, hindi lang para dun sa kausap niya, kundi para sa lahat, pwedeng para sa lahat eh. So ganun, ganun yung nakikita ko. Daging.
Round two game!
Nasa FlipTop na tayo, boy. Yung sulat mo hindi nagbago, wala pa ring sinabi. Para saan pa yung pintuang nagbukas kung mananatili ka sa dati?
Mm.
Di ba estudyante ka ni Rasik? Oh, matagal na yan, alam ko. Kaya nga yung sulat mo parang excuse letter eh. Kasi kailangan pang basahin ng teacher mo. At pag nagtatanong ka sa mga kagrupo mo, matik may sagot agad, di ba?
Mm.
Yung akala kong human intelligence artificial na pala. Sa payat mong yan, alam mo bang kaya kitang ibalibag palabas? Mag-ingat ka, uso sakit, baka bigla ka manigas. Di na para pabuhayin, pabigla ka nga handusay, binasahan at nilampaso, kinawawa hanggang sa hukay. Kinawawa hanggang sa hukay. Kasi basa niya na daw ako. Pinagsigawan pa niya. Akala mo black na yung layup, ni reverse pa pala. Tangay na. Sinilang para dito laban sa biglang ginusto lang. Gago par, patawa ka. Mapabattle o buhay, hindi sapat yung sumasabay ka lang. Ang tanong kung tatagal ka ba? At di ba tulak ka ng lomboy? Malamang gets mo na yung pinup... At di ba tulak ka ng lomboy? Malamang gets mo na yung pinupunto ko. Ikaw at yung produkto mo, sa kamay ko magiging abo.
Huling banat, pakinggan natin.
Okay, sa round two ni Daging, siguro mas malakas yung round one para sa akin. Mahirap itimbangin yung round two actually. Mahirap yung timbangin kasi sa round one nakita ko yung lamang ni Daging eh. Nakita, kita ko yung lamang ni Daging kasi andun yung mga, sabi ko nga sa inyo, hati yung writtens niya. May mga may mga direct punches para kay Earth J. Tapos yung iba hindi. Ganun yung nakita ko eh. Sa round two ni Daging, masasabi ko na mas malakas yung round one niya. Although, ganun pa rin naman yung story ng round two ni Daging, no? May mga malalakas na na para kay Earth J, may malalakas na linya na hindi para kay Earth J. Parang ganun kasi. Pero yun lang din yung nilamang ni Daging kasi kahit papano may mga suntok si, si Daging para kay Earth J. May mga gusto siyang um, uh, na may mga gusto siyang may mga sinabi siya na understandable na para kay para kay ano talaga kay Earth J. Tulad nung sinabi niya na nasa FlipTop na tayo pero yung sulat mo ganun pa rin, 'di ba? Um, lamang pa rin sa para sa akin si Daging ng konti, no? Kasi kung ikukumpara natin yung round one and two ni Daging, mas malakas talaga yung round one niya para sa akin. Pero yung round two ni Daging versus sa round two ni Earth J, malayo naman yung agwat nun. So, I'll go for Daging pa rin. Sa dikit pa rin, no? Uh, kung possible na guma, uh, ang tawag dito, kung possible na gumamit tayo ng ng pointing system, bibigyan ko ng seven point five si Daging doon, tapos si Earth J seven. So ganun yung ano, ganun yung ganun kadikit yung sinasabi ko sa inyo na score, seven point five versus seven. Pero since hindi nga tayo gumagamit ng uh, pointing system, ano na lang tayo, uh, as is na lang tayo sa round off. So eight points pa rin para kay Daging, seven para kay Earth J. So para sa akin, rounds one and two, nakuha ni Daging yon sa performance, sa delivery, sa mga punches, sa mga iilang punches na direct para kay Earth J. Okay? Kay Earth J naman, nagustuhan ko yung performance niya, nagustuhan ko yung boses niya, yung delivery niya, pero kulang naman sa mga punches na kung ikukumpara natin sa dalawang round na, naka, na nagdaan, lamang si, si Daging doon sa mga punches. Yun. So sixteen to fourteen, Daging.
Natin.
Hindi ako ikaw na nangahatak pababa. Ako ang iyong daang magbibigay ng babala. Kung ikaw ay tatawid, mamamatay ka talaga. Sa bigat ng hinatid ko na laman na ay kataga. fifty-fifty ang lagay kapag ikaw ay tumagos. Uuwi ka ng patay kahit hindi pa ako tapos. Yung kalaban mo sanay ng madapa at malaos. Tas ikaw ay nilagay na sa inihaw na bangos. Tumama sa sentido yung dala-dala kong pana. Duguan yung likuran kaya maraming nabahala. Nang bigla kang nawala at hindi na makaalala sa pinapakawala ng nagbabagang mariwana. Paalam at patawad sa iyong pagkamatay. Hindi ko nakasalanan na ikaw yung binigay. Masyado pang maaga ang iyong pagkahimlay. Sa bilis ng panahon na bulalang nung hinimay. Time! Dope Beach Bars.
Kulang?
Yung banat,
Parang kulang. Parang kulang yung round three ni Earth J. Parang kulang siya ng four, four lines. Sa, sa ano ko lang ha, sa pagkakabilang ko, or baka mali lang ako ng bilang, pero parang kulang eh. Kurang siya, kulang siya ng apat na, na linya. Okay ah, mag, ang ganda talaga. Gusto ko talaga yung delivery ni, ni Earth J. Gusto ko yon. Gusto gusto ko yung delivery niya. Ganda ng performance niya, pero kulang lang talaga sa suntok eh. Isipin nyo ah, ganito yung delivery niya. Tapos may mga effective haymakers or effective punchline. Isipin nyo na lang kung gaano kalakas yun. So yun.
pakinggan natin.
Alam mo bang chinek ko kanta mo? Sabi niya oh, Ulit-ulit. Alam mo ba chinek ko kanta mo? Sabi niyo, napakasarap sa pakiramdam. Maramdaman ko ang maligamgam. Makatanggap ulit ng makinang ng Earth J, ano ba yan? Nakaw na nga yung beat, hindi mo pa ginalingan. <laughs> Estilo mo ay iisa lang. Ayaw mag-explore kaya di nag-e-exist sa sarili. Ang pangit ng pagtrato mo. Saktong may Earth ka sa pangalan kasi nagkulong ka lang sa sariling mundo mo. Kaya sa init kong dala, wala kang panamaga
Ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina na kahit pa, kahit na ganitong atake lang ni Earth J na may mga name play, di ba? Ngayon si Daging yung gumagamit ng name play. So yung naturing nga may Earth ka sa pangalan pero nakulong ka sa sarili mundo mo, di ba? Yun. Kahit ganun lang sana na atake kay, kay Earth J, di ba?
sa sarili. Ang pangit ng pagtrato mo. Saktong may Earth ka sa pangalan kasi nagkulong ka lang sa sariling mundo mo. Kaya sa init kong dala, wala kang panama, gago. Verse ko magmimistulang global warming, kaya tong Earth delikado. Bukang bibig niyang kada battle, wag niyong maliitin mga gangster. Hustle hard, iwas sa snitch. Porke nasa Q C tayo, gustong maging para sa streets.
Hmm.
Tangina. Mapabattle o kanta, may sariling galaw, alam mo yan, hindi lang yan basta pakara. Kaya parang sinampal mo yung sarili kapag ginamit mo pantira yung mga bagay na wala ka. Oo, kaidaran lang kita, pero kung kakayahan, ang layo sapagkat tila Lebron kay Dillon Brooks, oo, ang layo ng agwat. Hmm? Oo, ang layo ng agwat. Pilitin mang makadikit, iwan yan sa talim ko at dulas. Ikaw yung perpektong halimbawa na di lahat ng bago malakas. Teka, tipikal na ba masyado? Walang gun bars, pilit na wordplay, natural ako to. Pare-pareho na kayo. Hindi ko ipagpapalit yung pagkakakilanlan ko, marinig lang yung tunog na gusto nyo. At last, sa mga nagsasabing,
Hmm. Tangina, ang ganda ng punto niya doon. Nagustuhan ko yun. Nagustuhan ko yun.
natural ako to. Pare-pareho na kayo. Hindi ko ipagpapalit yung pagkakakilanlan ko, marinig lang yung tunog na gusto nyo. At last, sa mga nagsasabing, Motus Boys ang maghahari, huwag kayong kampante, aba, baka nakakalimutan nyo, may batang Tondo pa. I'm
Time lang na mag
Okay. So, mahirap yung round uh, three ah. Kasi yung round three ni Earth J kulang para sa akin. Kulang yun. Tsaka sobrang ikli. forty-nine seconds lang ata yun. Sa round three naman ni Daging, uh, may umpisa pa lang meron siyang nawala siya. Tapos parang kalagitnaan nag, nawala ulit siya.
Pe, tapos sumobra naman siya sa oras. So para sa akin, ano, medyo ano to, medyo mahirap i-judge to kasi kulang yung isa. Kulang yung isang, para sa akin, forty-nine seconds, sobrang ikli ng round ni, ni Earth J. Si Daging naman mahaba tapos may mga slip ups. So ganun yung comparison. Siguro syempre sa content, lamang si Daging sa, talaga sa content. Pwede nating ibigay ng tabla yon. Ito lang yung pinag-iisipan ko. Pwede nating ibigay ng tabla para ka, ah, I mean, sorry, sorry. Pwede nating ibigay kay Daging or itabla. Kasi yun nga yung naging ano, yun, yun nga yung naging uh, basehan ko. Pero lamang na lamang sa punches pa rin si Daging, even mahaba yung rounds niya, tsaka may mga may mga ano siya, may mga slip ups sa kung pag kung pagbabasehan natin yung mga punches na na nagland kay Daging pa rin yun eh. So siguro uh, formality na lang, pero first two rounds naman kasi nakuha na ni Daging yun for me eh. So for formality, uh, kung performance yung pagbabasihan, syempre lamang si Earth J doon, sobrang ganda ng performance niya, ang ganda ng delivery, ang ganda ng ang linis ng performance. Pero sobrang kulang talaga sa punches yung kay Earth J. Si Daging naman, round three lang naman nagkaroon ng problema sa delivery or sa performance, pero sa part ng or or tama, sa part na uh, tawag dito, haymakers sa punches, effective punches, nakuha pa rin niya yun. So siguro uh, formality na lang to. Uh, I'll go for Daging sa uh, score na eight pa rin yon. Uh, seven para kay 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 Earth J. So ayan, twenty-four to twenty-one. All three rounds pa rin naman Daging yon. Um, kahit na tingnan ko siya first two rounds, Daging yon. Kahit na itabla ko yung round three, Daging pa rin yon. Kung overall performance, Daging pa rin yun eh. So siguro para sa akin, Daging yun, Daging. Kasi uh, yun nga, ulitin ko lang, kulang talaga sa mga effective lines si Earth J. Pero sabi ko, isipin nyo kung si Earth J makapag-generate siya ng, ng effective haymaker or effective punchline, tapos ganito yung performance niya, isipin nyo na lang kung gaano kalakas yung magiging outcome nun. Pero yun, looking forward kay Earth J sa mga susunod na battle. Sana makita ko pa siya dito sa FlipTop. So yun. Daging all three rounds, twenty-four to twenty-one.
Para sa laban yun! FlipTop one minute Luzon. Isa pang beses mag-ingay tayo para kay Daging at Earth J. Shoutout sa kanilang pareho. Solid yun. Ang boto ng hurado, two one, magingay para kay Daging.
Okay, so two one dikit Earth J, uh, Daging.
Maraming salamat, FlipTop. Sorry, medyo ano talaga yung sa preparasyon. Pero hindi yung dahilan. Salamat pa rin. Salamat.
So, ayun guys, yun na yung pangatlo na review natin ngayong gabi. At pahinga lang, tapos tapusin na natin to. Only Ace versus Laxartist. Gusto ko to mapanood. Diba? So, yun. Let's go. Kita-kita tayo dun sa Only Ace versus Laxartist. Peace out.